Na po, no? Bumalik kami ulit. Trabaho ulit lolo ko, syempre. Masipag lolo ko eh. Tigas ng pinsan ko. Yan na, no, na. May ginagawa pa siya doon. Ang tay. Kita nyo ba yung ginagawa ng lolo ko? Dami kasing hanga din, no, dun sa may pinakalikod nila. That may ano yun, basta. Kalimutan ko na naman. Ngayon, ayusin natin. Yan. Oops. Wait lang. Oo. Lang, nagagalaw, nangangawit na ako. Wait lang. Sakit ng kamay ko. Wait lang. Ito na, ito na, ito na. Wait lang. Tumayo na siya, nangangawit na eh. Wait lang, usod lang ako. Medyo naka-zoom kasi na medyo. Wait lang. Yan, very good. Medyo medyo malaki-laki, malaki-laki. Kita niyo naman po. Yan. Kanina kasi naulan dito kaya ayun lang siya nakapagtrabaho. Pero tuwing umuulan naman nagtatrabaho siya lagi-lagi. Met-met ka eh. Ito naman oh.
Ba yung manghuhula, madam?
Oras na ba? Ah, kaya pala. Alas 6 na pala. Maga. Pero parang akala ko kanina ano pa lang, 6 o'clock ng umaga. Yung langit namin, wait lang guys, ayusin ko lang. Yung langit namin, oh, langit, ay wait lang. No, parang uulan na guys, no? Parang uulan. Pero feel ko hindi naman yung uulan. May basketball eh. Onding. Lolo, tapusin ba? Pagkatas mo ba niyan, stop ko na to?
Oh, tama na, stop mo na.